Bago ka magpahinga ngayong gabi, kapatid, hayaan mo muna akong anyayahan ka na huminto saglit. Sa dami ng nangyari ngayong araw, mga tagumpay, pagkabigo, pagod, kasiyahan, at lungkot minsan, hindi natin namamalayan na dala-dala pa rin natin ito bago matulog. Pero ngayong gabi, gusto kitang alalayan papalapit sa presensya ng Diyos. Huminga ka ng malalim. Isara mo ang iyong mga mata. Hayaan mong ang bawat hinga mo ay paalala na buhay ka at ang bawat buhay ay galing sa Kanya. Hindi mo kailangang maging perpekto bago lumapit sa Diyos. Hindi mo kailangang may mahahabang salita. Ang kailangan lang ay puso, pusong handang magbukas, pusong handang makinig, pusong handang maniwala na may Diyos na nagmamahal at nakakaunawa sa iyo nang higit pa sa kaya mong ilarawan. Ngayong gabi, bago ka matulog, lumapit tayo sa Kanya. Dalhin natin sa Kanya ang lahat, ang pasasalamat, ang bigat, ang takot, ang mga bagay na iniiyakan mo sa loob ng puso mo. Ibigay mo sa Kanya lahat, kapatid. Kasi sa presensya niya, walang maliit o malaking bagay na hindi niya kayang hawakan. Walang gabi na masyadong madilim para sa liwanag niya. At ngayong gabi, nais kong ipaalala sa iyo, hindi ka nag-iisa. Hindi mo kailangang harapin ang mga iniisip mo ng mag-isa. Hindi mo kailangang matulog na dala-dala ang lahat ng bigat. May Diyos na naghihintay sa iyo hindi para husgahan, kundi para yakapin ka. Tara, manalangin tayo. Ama namin na nasa langit, Ikaw ang Diyos na walang hanggan, ang lumikha ng langit at lupa. Ikaw ang humahawak sa bituin, sa alon ng dagat, sa simoy ng hangin at sa bawat tibok ng puso ko. Kung wala kang hindi kayang gawin, wala ring bagay sa buhay ko ang hindi mo nakikita. Pero ngayong gabi, lumalapit ako sa iyo hindi lang bilang nilikha, kundi bilang anak mo, anak na humihinga dahil sa iyo. Anak na may halaga hindi dahil sa ginawa ko, kundi dahil sa kung sino ka bilang ama, mapagmahal, tapat, mahabagin. Salamat, Panginoon, dahil kahit gaano ka kadakila, hindi mo ako binabalewala. Salamat dahil naririnig mo ang bulong ng puso ko, kahit hindi ko alam kung paano ko ipapahayag ang nararamdaman ko. Alam mo ang bigat na dinadala ko. Alam mo ang mga bagay na hindi ko maamin kahit sa sarili ko. Ngayon, binubuksan ko ang puso ko sa iyo, O Diyos. Gusto kitang makilala pa ng mas malalim, mas higit kaysa dati. Dahil ikaw ang simula ng lahat, at sa iyo rin nagtatapos ang lahat.
Sa mga kamay mo ligtas ako. Salamat, Ama. Ikaw ang aking lumikha. Ikaw ang aking Diyos. Ikaw ang aking tahanan. Panginoon, salamat po dahil sa bawat oras ng aking buhay, sa saya man o sa lungkot, hindi mo ako iniwan. Sa tuwing nakakaramdam ako ng pagkalito, pagod o kalungkutan, naririyan ka pa rin tahimik, ngunit tapat na kasama. Minsan, ang mundo ay tila napakatahimik at parang walang nakakaintindi. Pero sa gitna ng katahimikan, naririyan ka nakikinig, nagmamasid at nag-aantay na ako'y lumapit. Ikaw ang nagpapalakas sa akin kapag ako'y nanghihina. Ikaw ang nagbibigay pag-asa kapag parang wala nang natitira. Bakit hindi ako nag-iisa? Dahil kasama kita. Hindi ako walang pag-asa dahil ang presensya mo ang pinakamatibay na sandigan. Kahit hindi ko man makita kung anong mangyayari bukas, alam kong sa piling mo may katiyakan. Ikaw ang aking tanggulan, Panginoon. Ang aking tagapagtanggol sa oras ng takot, ang aking kanlungan sa gitna ng unos. Sa iyo ako kumakapit at sa iyo ako nagpapahinga. Salamat, Diyos, dahil sa iyo hindi ko kailangang harapin ang buhay ng mag-isa. Alam mo, Ama, ang laman ng puso ko, ang mga bagay na bumabagabag sa isip ko, ang mga kinatatakutan kong hindi ko maipaliwanag sa iba, at ang mga tanong na paulit-ulit kong iniisip kapag ako'y mag-isa. Alam mo ang mga bagay na hindi ko kontrolado, mga sitwasyong tila wala ng solusyon, mga pangarap na tila hindi pa dumarating, at mga problemang paulit-ulit na bumabalik. Pero ngayong gabi, sa katahimikan ng gabing ito, pinipili kong bitawan ang lahat ng iyon. Ayokong matulog na dala-dala ang bigat ng mundo. Kaya Ama, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat-lahat ng alalahanin, lahat ng takot, lahat ng di ko kayang ayusin sa sarili kong lakas, sa iyo ko ibinibigay. Ikaw ang Diyos na hindi natutulog, ang Diyos na may plano, at ang Diyos na may kontrol sa lahat. Naniniwala ako na habang ako'y nagpapahinga, ikaw ay kumikilos, ikaw ang gumagawa ng paraan kahit hindi ko pa ito nakikita. Panginoon, palitan mo ang mga takot ko ng kapayapaan, palitan mo ang pagdududa ng pagtitiwala. Turuan mo akong magpahinga hindi lang sa katawan, kundi pati sa isipan at puso, sa katotohanang may Diyos na nagmamahal at kumakalinga.
Salamat, Ama, dahil hindi ko kailangang dalhin ang lahat mag-isa. Sa'yo ko na po ibinibigay ang lahat. Alam mo, Panginoon, kung magulo ang puso ko ngayon, kung may mga iniisip akong paulit-ulit na bumabalik sa isip ko, mga tanong, mga paano kung, at mga bakit ganito, hinihiling ko na patahimikin mo ako. Pero hayaan mong maranasan ko ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo, isang kapayapaang dumarating mula sa presensya mo, mula sa salita mo, mula sa pagmamahal mo. Minsan hindi ko alam kung anong dapat kong gawin. Minsan pagod na ang katawan ko pati ang puso ko. Pero sa iyo ako lumalapit, Panginoon, humihiling ng panibagong lakas-lakas na hindi lang para sa katawan kundi lalo na para sa loob. Lakas para magpatuloy kahit may takot. Lakas para manalangin kahit parang walang sagot. Lakas para maniwala kahit hindi ko pa nakikita ang kasagutan. Bigyan mo ako ng katahimikan na sapat para makatulog ng payapa at lakas na sapat para harapin ang bukas ng may pananampalataya. Pero turuan mo akong magtiwala hindi sa sarili kong kakayahan kundi sa plano mong mas mataas at mas maganda kaysa sa naiisip ko. Panginoon, salamat dahil hindi ka nagkukulang, hindi ka nauubusan ng lakas na ibinibigay sa mga anak mong nananampalataya. At ngayong gabi, inaabot ko ang kamay mo, tahimik, payapa, puno ng tiwala. Salamat, Lord. Salamat sa araw na ito. Sa bawat minutong lumipas, sa bawat hininga, sa bawat maliit o malaking biyaya, nandyan ka, kahit hindi lahat ng nangyari ay madali. Ramdam ko pa rin ang presensya mo na hindi bumibitaw. Lord, salamat sa mga tagumpay malalaki man o simpleng bagay, sa mga pagkakataong nakangiti ako dahil may magandang balita o dahil natapos ko ang mga kailangang gawin. Alam kong lahat ng iyon ay galing sa'yo. At higit pa roon, salamat din sa mga aral, sa mga pagsubok na nagturo sa akin ng pagtitiyaga, pananampalataya at kababaang loob. Sa mga sandaling akala ko'y kabiguan pero ginagamit mo pala para palakasin ako. Hindi man perpekto ang araw na ito, alam kong kasama kita. Sa gitna ng ingay, stress at lahat ng iniisip, tahimik kang gumabay. Lord, salamat sa kabutihan mo na hindi nagbabago, sa presensya mong hindi nawawala, sa pagmamahal mong hindi nakadepende sa performance ko. Salamat sa mga pagkakataong ipinaparamdam mo na sapat na ang grasya mo para sa akin.
Ngayong gabi, bago ako matulog, gusto ko lang sabihin, napakabuti mo, Panginoon. Salamat sa pagsama mo sa akin mula simula hanggang dulo. Panginoon, lumalapit ako ngayon hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa buong pamilya ko. Panginoon, habang kami ay nagpapahinga ngayong gabi, hinihiling ko ang iyong banal na proteksyon. Lord, bantayan mo kami. Ipagtabuyan mo ang anumang panganib, anumang sakit, at anumang masamang balak ng kaaway. Takpan mo kami ng iyong presensya, ang presensya mong nagbibigay ng kapayapaan, katiyakan, at seguridad. Hayaan mong maramdaman namin ang iyong pagmamahal na bumabalot sa bawat sulok ng bahay namin. Maging ang mga mahal naming nasa malayo, hawakan mo rin sila. Panginoon, gabayan mo ang bawat miyembro ng pamilya namin. Kung may pinagdaraanan man ang isa sa amin, pakalmahin mo ang kanyang puso. Kung may mga desisyong kailangang gawin, bigyan mo kami ng karunungan, at kung may mga sugat sa aming samahan, ikaw na rin po ang magpagaling. Salamat, Lord, dahil hindi lang ikaw ang Diyos namin. Ikaw rin ang aming Ama. Mahal mo kami higit pa sa kaya naming unawain. Kaya buong pamilya ko inilalagak ko sa iyong mga kamay. Sa iyo ang aming buhay, Panginoon. Sa iyo rin ang aming pagtulog ngayong gabi. Panginoon, alam mo ang puso ko, lahat ng sakit, kabiguan at mga alaala ng nakaraan na minsan ay mahirap kalimutan. Sa bawat alaala ng pagkakamali, may kaakibat na pagsisisi. Sa bawat alaala ng nasabi o nagawa, may bigat na hindi ko minsan maintindihan. Ngunit ngayong gabi, sa harap mo, Ama, pinipili kong bitawan ang lahat ng ito. Hindi dahil madali, kundi dahil naniniwala akong hindi ako nilikha para mamuhay na may dalang bigat araw-araw. Tulungan mo akong kalimutan ang dapat nang kalimutan at patawarin ang dapat nang patawarin pati ang sarili ko. Palitan mo ang sakit ng pag-asa. Palitan mo ang pagsisisi ng kapayapaan. Palitan mo ang takot ng pananampalataya. At sa mga sugat ng nakaraan, ilagay mo ang balsamo ng iyong kagalingan. Gusto kong matulog ngayong gabi ng magaan ang puso, walang dalang galit, walang panghihinayang, walang tanong na, paano kung hindi, Lord? Gusto kong magising bukas na may panibagong lakas at panibagong simula. Salamat, Lord, dahil Ikaw ang Diyos ng panibagong pagkakataon, at sa'yo may bagong umaga malaya, mapayapa at puno ng pag-asa. Panginoon, sa dami ng ingay sa paligid, sa dami ng mga bagay na kumukuha ng atensyon ko, nananabik pa rin ang puso kong mas makilala ka. Gusto kong lumalim ang relasyon ko sa iyo, hindi lang sa panalangin tuwing gabi, kundi sa bawat desisyon, sa bawat hakbang, sa bawat araw ng buhay ko. Pero gusto kong mamuhay ng hindi lang para sa sarili ko, kundi ayon sa plano mo. Alam kong may layunin ka para sa akin, isang layuning puno ng pag-asa, direksyon at kabutihan. Kaya hinihiling ko, Lord, gabayan mo ako. Ipakita mo kung saan mo ako gustong dalhin at bigyan mo ako ng tapang para sundan ka. Turuan mo akong makinig sa tinig mo, yung tahimik pero malinaw, yung simple pero makapangyarihan. Ayokong mabuhay sa sarili kong diskarte lamang. Gusto kong ang bawat galaw ko ay ayon sa kalooban mo. Panginoon, alisin mo ang anumang humahadlang sa akin para makalapit sa iyo mga kasalanan ko, takot, pride o pagdududa. Palitan mo ang mga ito ng pananampalataya, pagsunod, at pusong handang matuto. Salamat, Lord. Dahil kahit paulit-ulit akong nagkakamali, hindi ka nagsasawang anyayahan akong lumapit. Ngayong gabi tinatanggap ko ang paanyaya mong mamuhay ng kasama ka. Salamat, Lord. Sa lahat ng nangyari ngayong araw, sa bawat hakbang na tinahak ko, sa mga pagkakataong ngumiti ako, at sa mga oras na nahirapan ako, alam kong hindi mo ako iniwan. Salamat sa biyaya mong sapat para sa bawat sandali. Ngayon, habang ako'y naghahanda ng matulog, hinihiling ko ang kapayapaan mo, yung kapayapaang hindi nakabase sa sitwasyon, kundi sa presensya mo, yung kapayapaang kayang patahimikin ang isip at damdamin ko. Hayaan mong ang pagtulog ko ay maging mahimbing at panatag. Ipagkaloob mo ang panibagong lakas at bagong pag-asa para sa bukas. Bantayan mo ako pati ang aking pamilya. Balutin mo ang buong tahanan namin ng iyong pagmamahal at proteksyon. Salamat dahil ikaw ang Diyos na hindi natutulog, laging gising, laging gumagawa, laging nagmamahal. Amen. Kung na-bless ka sa panalanging ito, i-type ang Amen sa comments bilang tanda ng pananampalataya mo. Isang simpleng salita pero makapangyarihan kapag galing sa puso. At kung may pinagdaraanan ka o kailangan mo ng espesyal na panalangin, huwag kang mahiyang mag-comment. Handa kaming ipanalangin ka dahil naniniwala kami na may kapangyarihan ang sama-samang panalangin. Huwag din kalimutan mag-subscribe sa Panalangin Araw-Araw upang patuloy kang mapalapit sa Diyos, magkaroon ng kapayapaan sa kabila ng hamon ng buhay, at maranasan ang kanyang pag-ibig at pagpapala sa bawat sandali. Bakit hindi ka nag-iisa? Sa bawat luha, sa bawat panalangin, kasama mo ang Diyos at kasama mo rin kami. God bless you, kapatid. Naway maranasan mo ang kapayapaan at pagmamahal ng Panginoon sa bawat araw.